Ah, so yun guys, no, for today's video, so marami na nagtatanong guys kung uh, uh, sa akin ba tong resort. So nandito na naman ako guys sa aking resort, no. So ipasyal ko kayo. Dati hindi kayo hindi ko ipakita yung ano, yung mga room, yung mga ano ba, yung mga kwarto at saka yung C R. Ang ipinakita ko lang sa inyo guys, yung lang swimming pool, no, at saka yung view. Ngayon ipakita ko sa inyo yung swimming pool. Ah, yung swimming pool naman, yung room. Pakita ko sa inyo yung room guys. So punta tayo doon sa no, sa mga room. Ah, ah ito yung uh, lugar guys, no. Ito yung uh, uh, location niya guys. Ah, Carmen Cebu. Yung pangalan guys, ah, Nimrak by the Sea. Yun. Pag sino magpunta dito, ah, ah, magtanong lang kayo kung ah, nas, nandito ba si Burloloy? Ah, ayan, ah, nandyan kay si Burloloy magpunta man dito. Oh. Sige, pasok ko kayo dito sa ano, sa room. Kaya tayo sa itaas kasi nandun man yung room. Guys, oh. Ah, talagang ah, maganda-ganda ditong view. Tingnan nyo guys. Dito yung pag may event guys, dito yung uh, magkain-kain o sino man gustong mag mag uh, magpunta o gustong maliwalas yung hangin, mag-inuman. Ah, dito may ano, may mga table at saka may mga upuan. So nandun yung sa itaas yung mga room, yung sinasabi ko. So ipakita ko sa inyo yung mga room mamaya. Ah, akyat tayo doon. Pero yan guys, oh, akyat na tayo sa itaas ba? Yung uh, ipakita ko sa inyo yung room. Yung room na sinasabi ko, dito maliwalas yung paningin ninyo. Ayan, makikita nyo. Tapos dito tayo sa room, pasok tayo doon sa loob. Ayan, may, may yabi man ito, kaya mag-open-open lang yan. Uy! Bakit kayo nandyan?
Kwarto mo namin to. Ba't nandito ka?
Oh, nag-video ako! Umalis kayo dyan!
Abuang.
Nag-video-video ako, nag- nag-tour ako dito sa loob. Bakit nandyan kayo?
Ah, video-video ka pa.
So, so yun gano'n, may tao pala dito ba?
Kwarto namin to.
Eh, hindi man natin alam, may tao. So, dito tayo sa ano, eh, tour ko kayo doon sa C R. Ah. Yan. Eh, ito man yung C R ng room. Kaya, ipakita ko sa inyo yung mga aliwalas.
Huy!
Uy! Oh, bakit ka nandyan?
Naglibang-liba ako dito!
Ay, ano ba naglibas? Umalis ka dyan, kaya nag-video-video ako. Eh, pinalis ko nga yung dalawa.
Patapusin mo muna ako, pat!
Ay, hindi pwede yan.
Patapusin!
Ay, ano lang.
Patapusin mo muna ako!
Ah, so yung gano'n.
Istorbo naman to, naglibang-liba ako.
Ah, li lipat lang tayo sa kabilang kwarto. May tao man lang doon sa C R na. Oo. Ah. Lipat tayo dito. Dito tayo sa ibang kwarto pa. Ipakita ko sa inyo yung uh, mga room dito sa loob. Ayan. Oh, hindi man hindi man nabukas. Mm. Yan.
Ito yung room, oh. May may ano pa, may mga aparatos pa dito. At ito yung aircon. Kung gusto niyo magpalamig, ah, pandahin niyo lang. So, gusto niyo ng exclusive, ah, pwede niyo ah, lahat ng room dito, pwede niyo kayo na lang mag, mag ano, magbayad, mag-okupa ng ano, exclusive room. Tapos kayo na lahat. So mag-inquire lang kayo doon at ano lang, doon sa uh, sa harap, doon sa harap, mag-inquire kayo doon para ma-exclusive ninyo lahat dito. Kaya mag, pwede na kayong mag-ihaw-ihaw o magligo-ligo. So yan guys, hanggang dito lang tong video natin. Naabutan natin yung mga ano ba yun? Isang pamilya siguro. <laughs> Nabulabog tuloy. <laughs> Nag-video-video man tayo. <laughs> Yan guys, hanggang dito lang tong video natin guys. Maraming salamat sa inyong suporta. Baka dumating na yung may-ari ba? <laughs> Alin na tayo. <laughs> Hindi mo sa atin to ba? Napunta mo tayo dito.
Hoy, ba't nandyan ka?
<laughs> Oh, nandyan ang may-ari. <laughs> Ay, bawal daw.
Bawal yan sa taas, hoy!
Loy!
<laughs> Oy!
Loy!
Tinawag na ako. <laughs> Nandyan na yung may-ari.
Loy!
Ah, nandito sa sa room. Nag nandito ako sa room, sir.
Bawal man dyan sa taas!
Naglilinis. Ah!
Trabaho mo dyan ha!
Ah, naayusin na.
Ayusin mo!
Pero,
Di ba sabi ko, ano, linisin mo yung swimming pool, ba't nandyan ka sa taas? Walang swimming pool dyan!
oh, na, naglinis pa ako sa room, sir. <laughs> Nag-video-video man ako dito. Hindi nila alam eh. Tatawag sila sa akin. Pero nabulabog yung ano, yung mag-asawa doon sa kwarto. <laughs> Baka nagsumbong yun sa amo ko. Patay tayo nito, maputbol tayo sana. <laughs> Oh, yun guys, hanggang dito lang to guys.
Linisan mo ha, pag
Maraming salamat sa inyong suporta. Thank you.